Pinaigting ang pagbabantay ng pulisya sa mga area of convergence sa Batangas kaugnay ng nalalapit na SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes, July 22. Nagpapatuloy din ang strategic checkpoints ng pulisya sa iba't ibang lugar sa lalawigan. Ang detalye sa report ni Denise Abante.
Kaugnay sa nalalapit na ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes, July 22, mas pinaigting na ng kapulisan ang kanilang pagbabantay sa mga area of convergence o lugar na posibleng dagsain ng maraming tao bagamat wala naman daw silang namomonitor na maaaring maging banta sa seguridad sa araw ng SONA.
Isa po dyan yung mga tinitingnan namin yung possible threats na manggagaling sa Communist Terrorist Group or their front organization. And of course, relentless dapat yung anti-criminality efforts namin that could disrupt this important address of the President.
Batid daw ng residenteng si Jerry na tahimik lang na mag-aabang lang ang mga Batanggenyo sa araw ng SONA. Pero hindi raw siya nagpapakampante dahil maaari itong sabayan ng mga masasamang loob sa dami raw ng mga hinaing ng Pilipino sa mga hindi pa natupad na pangako ng Pangulo.
May mga taong against sa SONA, may mga taong pabor din naman kay Pangulo. Kailangan seguridad talagang una-una diyan para safe ang mga mamamayan.
Sa kabila ng magkasunod na insidente ng pamamaril sa bayan ng San Pascual at Lobo, Batangas, patuloy pa rin umano ang strategic checkpoints ng PNP upang masigurong ligtas, tahimik at walang anumang insidente sa gaganaping SONA ng Pangulo. Nakahanda na rin umano ang deployable troops ng PNP sakaling kailanganin sa Lunes.
Kung kailangan nilang support, the Proper A or Batangas PPO is ready to send complement.
Kasama si J. Armanhares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.